Sinong hindi makakalimot sa hagupit ng bagyong Ondoy noong 2009, lalo na rito sa Metro Manila? 341 millimeters. Ganyan karami ang ulang ibinagsak ni Ondoy sa Kamaynilaan sa loob lang ng 6 na oras, katumbas na yan ang halos isang buwang pag-uulan. Mahalaga raw matukoy o masukat ang dami ng ulan para mas mapaghandaan ang malawak na pinsala nito sa lupa. Paano nga ba ito ginagawa ng mga eksperto ng PAGASA? Sapat naman ba ang kanilang mga kagamitan? May report si Sandra Aguinaldo.
Tuwing umuulan, nakaabang na ang mga observer ng PAGASA sa mga instrumentong sumusukat ng dami ng ulan. Bagamat may high-tech na gamit, mas tiwala pa rin daw sila sa mano-manong rain gauge tulad nito na nasa PAGASA Science Garden sa Quezon City. Ang rain gauge na ito raw ang ginagawang batayan para masukat ang dami ng ulan na bumubuhos sa Metro Manila. Strategic daw kasi ang pinaglalagyan nito. May 58 na rain gauge ang PAGASA sa iba't ibang panig ng bansa.
This is the manual way of measuring the rainfall.
Manual, oo.
So ito, ipapasok natin dito. Yan. Almost 9.6. Okay. Ang gagawin mo, kapag bago ka palang observer, may chalk ka. Guguhitan mo siya.
Mula alas 8 ng umaga kahapon hanggang alas 8 ng umaga kanina sa buong Metro Manila, naitala sa 80.2 millimeters ang ulan na naipon sa rain gauge na ito. Sa antas na light, moderate at heavy, pasok ito sa tinatawag na moderate rainfall intensity.
Pag moderate to heavy ang kanyang lakas ng ulan, ay nakapagdudulot ng pagbaha at plus landslide.
May formula o computation na ginagamit ang PAGASA para masukat ang dami ng buhos ng ulan sa Metro Manila base sa nakolektang tubig ulan sa rain gauge. Ang sukat daw ng ulan mula kahapon hanggang kaninang umaga kayang punuin ng mahigit 19,000 Olympic-size swimming pool. Kanina naman, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon, may naipon ding ulan sa rain gauge.
11 in the morning hanggang alas 2 ng hapon. Yung 3 hourly, 10 millimeters ang na collect na rain.
10 millimeters.
Tanggalin ko to. Natapon na. Para magkaroon uli ng panibagong catchment para sa ulan hanggang alas 5 naman siya.
Para raw sigurado, kinukumpara nila ang resulta sa makabagong tipping bucket rain gauge ng PAGASA. Ang ulan na pumapasok dito, nare-record naman sa rainfall recorder na ito. Matapos maitala,
70466.
ibabato na ang datos sa Weather Division ng PAGASA, kung saan naman nakabantay ang mga weather forecaster. Mahalaga raw kasi ito para mabigyan ng tamang payo ang publiko sa magiging epekto ng pag-ulan.
Malaki ding factor yung ulan, tagal ng ulan, tapos yung topography, yung klase ng lugar na maapektuhan nitong pag-ulan.
May mga Doppler radar din ang PAGASA sa mga piling lugar sa bansa, tulad sa Baler, Aurora, Benguet, Tagaytay at Subic. Nakikita ang dami ng tubig na dala ng isang papalapit na bagyo o low pressure area. Sandra Aguinaldo, GMA News.